O kinsa bay dili gusto aning french fries or potato fries, pero mahal? Maghimo na lang ta, magkinahanglan lang ta og fresh potato para makasave, unya mas lami pa siya. Kay duna may special ang kanang usa ka bag, 5 kilos na siya, $5 ra ang among bayad. O nga gahuna-huna ko ug unsaon ni nako paghurot perting daghana nga kami rang duha sa akong bana. Mao nag-experiment ko, naghimo ko og potato fries or french fries nga gikan sa fresh potato. Take note, pwede din yun itong gawing pangnegosyo dahil masarap talaga. Yung para bang yung kumakain ka na ayaw mong mag-stop dahil nagustuhan mo yung lasa. Okay, after natin mabalatan ang potato, ay ilagay natin siya sa tubig para hindi siya mag-brown while maghiwa-hiwa tayo. Okay, ganito yung paghiwa natin. Ihiwa natin into strip. Okay, yung nahiwa-hiwa natin na potato strips ay ilagay din natin sa tubig. I-soak natin for at least 15 minutes. And after 15 minutes, ay palitan natin ng bagong tubig. And then, lagyan natin ng kunting asin at kunting suka at i-soak natin for at least 30 minutes bago natin lutuin. Okay, i-drain natin ang tubig and then i-pat dry natin ang ating potatoes before natin ilunod sa mantika gamit ang paper towel. O ito guys, dito lang natin yan niluluto. Hindi natin ginagamitan ng deep fryer dahil experiment. First time akong nagluto. At para makuha natin na crispy ang ating potato fries, ay dalawang beses natin yang i-deep fry. Kung mayroon kayong deep fryer, mas maganda. At tingnan ninyo, kayo na lang ang mag-estimate. Parang half cook lang ang ating gagawin dito. Shout out nga pala sa lahat na nanonood dito at sana i-try nyo din. Okay, ito yung second deep fry na ating ginagawa at tingnan ninyo, parang nag-golden brown na siya. Parang nag-iba na yung texture ng ating potato. Okay, parang malapit na itong maluluto. And kung naluluto na siya guys, ay i-drain natin siya. Lagyan natin ng paper towel para ma-drain yung, ma-absorb yung oil sa ating potato. Sa totoo lang, magustuhan ninyo talaga. Ang flavor dito ay may vinegar and salt. Ang sarap niya. At pwede din kayong mag-add, mag-sprinkle kayo ng cheese. So depende na kung anong flavor ang i-add on ninyo sa ating potato fries.
You put more. And it will be nice.